Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo uli. Panibagong pagsabak naman sa laot. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa akin next vlog na upload sa YouTube. Testing tayo uli, baka tayo makadilisya ng kahit kaunti. Sa araw kaya medyo mahina ang kita, mga kapaders. Pero ayos, man, nakakadilisya man kahit para paano. Nakakapang-ulam pa tayo. Siya nga pala, mga kapaders, meron sa aming mga extra, isang busero pa, si Tata Luis. Bali apat na buso kami. Isang sisidan mamaya. Bali limang tao kami. Isang water boy, apat na busero kami. Oras nga pala ngayon, alas 5:30 na ng hapon. Alis na rin kami. Abang-abang lang sa aming pag-dive. God bless. Ingat kayo lagi dyan. Panibagong gabi, panibagong pamana. Hanap tayong isda, mga kapaders. Medyo malampin-lampin dito sa bahura. Na ito, kanuping, unang nagpakita sa atin. Gitik, sentido ang tama. Buena mano, maganda ngayon ang pulso ng kamay ko. Ating nagitik. Hanap tayo ulit, mga kapaders. Sana mayroon pang kasamahan. Panibagong bahura ito kaming pinuntahan. Naroon, grouper, malaki. Mataan tama, lapu-lapu. Salamat ulit, Lord, na marami na naman. Pangalawang pa natin, lapu-lapu. Bulog ang tawag sa amin ng ganitong klaseng isda. Ewan ko lang sa inyo. Isang uri din to ng isang grouper. Hanap tayo ulit ng isda. Naroon, alatan, papalapit sa atin. Ay maganda, maamo. Pisngi ang tama. Ganito pala kaamo ang alatan pag sa gabi. Sa araw medyo mailap lang, mga kapaders, pero hindi kaunting diferensya laang. Sa umaga naman ang isda kahit malayo, kita na kaagad. Hanap tayo ulit ng isda. Sana mayroon pang kasamahan. Naroon sa unahan, mga kapaders. Na ito nakasuot, kulay itim. Yun, bibiya, ortibos. Ayos ng pang-ihaw bukas na umaga. Siya nga pala, sa mga tanong po dyan, dito sa amin ang presyo na ito, 70 laang. Ito yung isdang masarap na inihaw, masarap iulam sa nilagang kanggus o kaya nilagang saging. Hanap pa tayo ng isda. Konting tiyaga-tiyaga lang. Sana mayroon pang kasamahan. Pakita kayo. Naroon uli, mga kapaders, bibiya uli na naman.
Lagata ka dyan. Pangalawang pana. Ayos na itong pandaradagdag. Pag tayo nakaarima ng bibiya, pwede ibenta bukas na umaga. Pero ngayon, request ng kasamahan ko, pang ito bukas na umaga, huwag na ibenta. Gusto nila makaulam ng ganitong klaseng isda. Hanap na naman tayo. Baka meron pa. Na ito, snapper mga kapaders. Uy, dandahan na lang uy, maamo lang ito. Ulo ang tama, gitik. Yon, siging ikot. Huli na ito mga kapaders. Nahan kaya ang kasamahan na ito. Pag sa umaga, pangon ito. Awang ko lang ngayong gabi kung ito napangon pa. Hanapan ko, baka mayroong kasamahan. Nahan kaya? Ay, na ito. Yoy, nakaharap sa atin mga kapaders. Sentido ang tama. Ay, muntik pang duplasan. Nakapunit mga kapaders. Ay, reject na naman ito. Tanggal ang kanyang balat, di bale? Pangulam bukas na umaga, masarap itong sabawan. Makaulam lamang itong klaseng isda bukas na umaga. Hanap na naman ako ng isdang mapana. Nandito. Hoy, pugita mga kapaders. Ayan, yun. Sinusungkit ko muna mga kapaders, kaya lang yung pana ko may sima. Wala yung kasamahan ko kaya, eh. Nahiram ko sana yung salbatana nila. Ay, delikadong malo ang butas mga kapaders. Parang ayaw magpahuli. Yoy, malabas. Sige, labas. Oh, nagbalik pa yung galamay sa butas. Oh, rugado ka sa akin ngayon. Labas na, pahuli ka na sa akin. Wala na, ayaw na lumabas mga kapaders. Bayain na yan. Hanap na lang tayo ng iba. Ayaw magpahuli ng pugita, sumuot sa pinakailalim ng butas. Na ito, taligbago, isda naman mga kapaders. Sentro sa mata. Minamata ko ngayon ang isda at para sentro ang ating patama dahil pag sa katawan, pa nakadiretso sa ating mga kapaders dahil naduplas. Hanap na naman tayo. Na ito pa, taligbago ulit mga kapaders. Pangalawang pana natin. Sungkitin ko muna ito at nakatagilid. Ayan. Huli ka na. Bali dalawa mga kapaders. Ayos na ito. Baka ito mag-asawa pero malayo ang distansya niya. Baka magkabit ito, ayaw mahuli. Hanap pa tayo ng isda. Sana mayroon pang kasamahan. Na ito, kanuping na naman. Malaki na. Nailig. Ayos na ito, pandaradagdag pambigas pag naibinta bukas na naman. Salamat ulit Lord na marami na naman sa magandang biyaya ngayong gabi na nagpakita sa amin. Na ito pa. Alatan ulit mga kapaders. Mailap. Sikat na naman ang buwan kaya ang isda mailap. Aroy, sumuot ka. Ayan, huli ka na sa akin. Huwag ka nang lumabas. Huli. Ayos itong pandaradagdag, alatan o rodilyo. Ang masarap na sabawan na isda. Hanap pa tayo. Sana mayroon pa. Dito sa butas atin silipin. Na ito, lapu-lapo. Lagata ka dyan. Naudog na naman. Kahit nakatago ang ulo, pinatamaan ko pa rin sa parteng katawan. Ganito pala ang kulay ng lapu-lapu pag naispatan sa gabi, pero pag sa umaga, iba ang kulay. Hanap na naman tayo, baka mayroon pang kasamahan. Na ito, pugita ulit mga kapaders. Pangalawang kita natin. Ayan, baka ito ating mahuli ngayon mga kapaders. Ayan, susungkitin ko uli. Malayo kaya mga kasamahan ko, hindi ko mayroon salbatanan nila. Labas. Ito, medyo mabaw ang butas. Baka lumabas na lang ito mga kapaders.
Labas na dyan. Pahuli ka na sa akin. Na ito na mga kapaders, nagtinta na. Yun, malabas na rin. Salamat, nagbahuli ngayon. Buti na si Kadivers Rico, lumapit sa akin. Hindi nagsalbatana niya. Ayan, ating nahuli itong malaking pugita mga kapaders. Ayos na ito, baka ito sobrang maisang kilo man. Medium na ito kung tawag sa amin. Ang kilo 100. Magandang tingnan ang pugita lalo pag buhay pa. Yun, nagtinta na mga kapaders. Ating gigitikin ito para hindi makasuot sa butas. Dahan-dahan pang gumagapang. Huli ka dyan. Yoy, namuti na mga kapaders. Kulay itim ang ulo, ang katawan namuti. Yan ang nagitik. Malakas kaya ang pugita pag hindi nagigitik, lalo pag nakasuot ang mga galamay na sa mga butas ng bato. Mahirap hilahin sa bahura. Salamat ulit Lord na marami naman. Magandang biyaya ito. Pandaradagdag pambigas. Hanap na naman tayong isdang mapana. Andito may nakasuot mga kapaders. Kanuping or bukawin. Nakatago sa lampin-lampin. Yan ang lampin-lampin na tatawag sa amin. Hindi takot ang isda, pero ito hindi takot. Hindi takot sa lampin-lampin. Sa akin ito natakot mga kapaders dahil papanain ko na. Hanap na naman tayong isdang mapana na ito alatan. Uy, akala ko masuot mga kapaders, hindi palan. Uy, nakapunit pa. Naroon lugod nasaktan ng isda mga kapaders, umailap na, hindi na magpahuli. Uy, sala na. Naroon na, malayo mga kapaders, yun, sumuot sa butas. Atin sisilipin dito. Huwag lang sana lumampas sa kabilang butas. Sana andito. Atin silipin man. Uy, na ito mga kapaders. Huli ka na sa akin ngayon. Ay, makakapunit pa. Ay, sabi ko na makakapunit na. Lahan na kayo na ito na. Rugado ka sa akin. Reject na ito mga kapaders. Malaki na ang tama. Wasak na ang tiyan. Nakalabas na ang kanyang bituka. Pangulam lang ito bukas na umaga. Maghahanap tayo ulit ng isda. Baka mayroon pang kasamahan. Dito sa butas, naroon, surahan, nakachamba tayo. Gitik, sentido ang tama. Good size na ito mga kapaders. Estimate ko dito, baka ito mga kalahating kilo. Pasok na ito sa 130 ang kilo kasama ng bitilya. Hanap pa tayo ng isda. Pakita lang kayo sa akin. Naroon, bukaw mga kapaders, malaki ito. Ito ang masarap na ginanga bukas, pang-ulam natin. Gitik, sentido ang tama. Ito ang isdang masarap na sinabawan or ganga mga kapaders. Masarap yan ay kanyang mata. Hanap tayo, baka mayroon pang kasamahan yung bukaw dito sa butas. Na ito may buntot mga kapaders. Oy, dalagang bahura. Hindi ito dalagang bukid. Kung ito dalagang bukid, dapat sana ito nasa bukid, ay nasa dagat. Ay dalagang bahura. Ayos na rin itong pandaradagdag. Hanap na naman tayo. Magandang bahura ito mga kapaders. Maganda ang corals, buhay na buhay. Na ito, isda. Gitik natin mga kapaders. Bibiya or lipstickan na naman. Ayos din itong pambinta. Susobra natin pang ulam bukas na umaga. Baka tayo bulatihin. Hanap tayo uli. Oras nga pala ngayon, alas 11:30. Na ito, isda uli.
Bibiya uli mga kapaders. Mas malaki ito sa isang napana ko kanina. Maganda nga yung aking pamumulso, nagitik natin ang isdang napana. Hanap na naman tayo. Dito sa lampin-lampin, may malaking bigan mga kapaders. Sala, hindi tinamaan. Ating ulitin. Dinaplisan sa unang pana. Butit hindi lumayas ng malayo. Buwan ng Agosto, gaytong bigan, ilalabas sa bahura mga kapaders. Lalo na pag malapit na ang paglagas ng kulapo. Minsan ang ganitong klaseng isda sa isang bato, minsan nalimang magkakasama. Hanap pa tayo ng isda. Na ito, taligbago, walang kasamahan, nag-iisa laang. Huli ka dyan. Ating hanapin, baka mayroong kasamahan dito sa mga butas. Walang kasamahan mga kapaders, ayos na ito kahit isa laang. Maliban natin sa unahan, mayroon pang kasamahan, edi mahuli pa natin. Hanap tayo uli mga kapaders, pakita lang kayo. Nahana kayo na ito, nakadapa sa bahura mga kapaders, malaking bukaw na naman. Hindi pa nagitik, di bale, ating nahuli man, huwag lang makabunot. Pangalawang pa natin ito, mas malaki ito sa isa kanina. Ganito kalaking bukaw, pasalapo na ito, 150 ang kilo. Pag medyo maliit, 130 ang kilo mga kapaders. Sa isdang ito, ang gusto ko lang dito, mata, masarap sipsipin. Hanap tayo ng isda, medyo malabo-labo. Naroon, snapper mga kapaders. Malapad ito, ating lalapitan, ating gigitikin. Oh, meron pang kamilo. Huli ka dyan. Yun mamaya mga kapaders, ating kamilo, kukuhain ko yun mamaya, masarap yung nilaga. Paborito yun ng aking mag-ina, yung gayong kamilo, masarap yung nilaga o kaya bangot sa gulay mga kapaders. Lalo yung isang klaseng kamilo na yun, yung parang alimangong dagat, buhay pa lang pero ang kulay niya kulay pula na kagad. Hanap tayo pa. Konting tiyaga laang, kahit sikat na ang buwan, kahit maliwanag ang isda, meron pa rin. Na ito nakasuot. Susungkitin ko muna para lumabas itong bibiya. Ating hanapin pinakang gitikan niya. Labas. Konti pa. Yari ka na sa akin, huli. Sunod-sunod ang bibiya dito sa bahura. Maganda ito. Pwede na itong pagtiyaga-tiyagaan. Pandilin siya bukas na umaga. Medyo malamig ang dagat laang ngayon. Hanap tayo. Sana mayroon pa. Pakita lang kayo sa akin. Dito sa corals, naroon may nakasuot. Kanuping. Huli ka na naman. Pandaradagdag pambigas. Salamat ulit Lord na marami. Hanapan ko pa. Sana mayroon pa. Naroon, taligbago, sige langoy, papalayo sa atin. Tayo ang lalapit mga kapaders. Yon, huminto. Nag-ubob sa bato. Huli ka sa akin. Kaunting tagilid pa. Kaunti pa. Huli na ito. Ayos na ito mga kapaders. Salamat ulit Lord na marami. Sa mga nagko-comment po dyan, masanay na kayo sa akin kung laging sulod ang bukang bibig ko na sinasabi lagi. Yun lang po ang salitang pasalamat sa ating Panginoon Diyos. At sa bawat galaw natin, biyaya ni Lord ang ating hahanapin. Tulad nito, kanuping, nakasuot sa binagong, sumuot pa uli. At lalabas pa, iikot pa. Makanuping itong bahurang ito. Tsatsaga-tsaga lang ito ng mga kasamahan ko. Bali apat na buso kami mga kapaders, sabay-sabay. Sana ngayong gabi makarami kaming isda. Hanap tayo ulit mga kapaders. Magandang bahura talaga ito, buhay na buhay ang corals. Na ito pa, taligbago. Dinuplasan. Ulitin ko mga kapaders.
Ay mapurol ang pana ko. Pangatlong pana. Sige daw, makatakas ka pa. Ayan, naguhit ang ating dulo ng pana sa balat ng isda. Hanapan ko pa ng kasamahan. Mapurol ang pana ko mga kapaders. Nag-aasa ako ng pana ngayon habang tayo naglalangoy, naghahanap ng isda. Na ito may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Targetin ko raw. Sungkitin ko lugod palabas, baka lumabas na lang akong sakali. Ayun, lumabas mga kapaders. Yun, tinamaan. Oy, bibiya o lipstikan mga kapaders. Ay, nakabunot pa. Yun, malabas na. Pisngi ang tama. Nakabunot man sa unang pana, pero sa pangalawang pana, hindi siya makakatakas. Hanap tayo ulit ng isda. Sana mayroon pa. Pakita lang kayo sa akin, makapal ang kulapo. Naroon, taligbago. Ay, nagsuot pa sa butas, nagpatinghulog pa. Na ito na, huminto rin mga kapaders. Matalas na ang pana ko. Wala nang duplas. Naglalabasan ang taligbago kahit pa isa-isa. Ayos na ito, tiyaga-tiyagaan ko na ito. Hanap tayo uli, baka mayroon pa. Na ito pa, taligbago uli. Huli ka na naman. Kahit pa isa-isa ang taligbago, tsatsaga-tsagaan ko ito mga kapaders. Dagdag din siya ito bukas na umaga. Maigi itong pandaradagdag. Hanap tayo uli. Na ito, alatan, mailap mga kapaders. Nakapunit, naroon na. Sumuot na sa butas. Ay, huli ka sa akin. Ay, mungit baboy ang labas mga kapaders. Ay, talagang mailap. Pahuli ka na sa akin, huwag ka nang mag-ilap. Nahan na kaya ayun? Nawala na pati hindi nagpakita. Nasa na kaya yun? Dito sa butas atin silipin kahit di makita. Madilim mga kapaders, hindi maishoot ang ating camera. Na ito. Huli ka na dyan. Pinahirapan mo pa ako kahit maliit na butas, sinilip ko talaga pilit. Na ito, balangitan. Nakapana si Kadevils Ingo. Uy, wasak mga kapaders ang kanyang bitukahan. Labas ang kanyang atay. Pati yung apdo niya, nakalabas mga kapaders. Pinapana ko at para siya magitik. Dinuplasan. Ulitin ko mga kapaders. Yan, sige, bunutin mo na. Ikaw magitik na yan ha. At ang pana ko may sima. Yung pana mo walang sima. Yan, sige. Hala, labas ang apdo mga kapaders, pati atay. Pati bituka, labas. Makabunot man yan, hindi na mabubuhay yan. Sa tama lang na yan, di wasak na ang kanyang katawan. Lakas-lakasan mo ng hatak ng pana mo at para bumaon. Ay, ano ng pana mo yan, Padre Duplas. Yan. Sige, hatakin mo pa ng hirit. Ya, ay sala. Sige, yan. Ulan tama lagi. Yan, gitikin mo. Sobrang lakas kaya ng agos mga kapaders, kaya ako nagmamadali. Sige, yan. Pasiguruhin mo. Ay, ano pana, ayan. Oh, pasala-sala ang pana. Ano na yan, malayo sa gitikan. Ito matagal mamatay. Kaunting pasiguro lang, kahit medyo mabagal. Yun. Ay mga kapaders, patay na rin ito. Ayos na ito. Gataan bukas ng umaga o kaya daingin. Baka mag-init bukas ang panahon. Sakto ito. Mayroon sa ating nag-order na ito. Hanap na naman tayo ng mga pana dito sa mga butas na ito. Danggit bahura mga kapaders. Ayos na ito, or guntingan. Naan kaya ang kasamahan na ito?
Walang kasamahan yata ito. Ay na ito mga kapaders. Yun, tinamaan din. Taligbago naman ito. Pangalawang pana. Ganitong klaseng isda, magkaiba ang presyo. Sa amin ang guntingan, ang kilo 40. Ang taligbago naman, ito ang pasabitilya, 130. Itong guntingan, masarap itong bunles o kaya pinirito. Wala ang kanyang udog. Kapag ito tuyo naman, ang kilo na ito, 700. Sulit naman kahit mahal, maraming kapiraso. Hanap na naman tayo. Kaya lang medyo madumi pa ang bahura mga kapaders. Gawa na ang di pa nalagas ang kulapo. Kanuping na naman. Ayos na ito, pandaradagdag. Nahan kaya ang kasamahan na ito, ating hanapin dito sa mga ibang butas. Baka nakasuot na laang. At ang isda kaya sa gabi nakasuot mga kapaders. Hanap tayo uli, baka meron pa. Na ito, bibiya naman. Dagdag pambinta. Pisngi ang tama, nagdudugo na. Lawihan na ito mga kapaders, bibiya o lipstikan. Ito ang isda lagi nakaayusan. Lipstick ko kaya itong isdang ito at lagi naka-lipstick. Hanap na naman tayo. Yan, paitlogan ng kulambutan niya mga pag-amihanin. Na ito, guntingan uli. Isdang bahura. Nahan kayang kasamahan na ito. Mayroon pa mga kapaders, naroon. Nakatagilid. Ay, ito, pangalawang pa natin. Sungkitin ko muna para tumagilid mga kapaders. Ay, malikot pa itong isang ito. Sungkitin ko uli. Oh, malayas na. Huli ka dyan. Mayroon pa isa mga kapaders. Mayroon pa. Kakasuko ang pana. Naroon. Nasa unahan. Naroon yung isa, yung kasamahan. Nasa may sayap. Pangatlong pana ito mga kapaders. Mas malaki itong isang ito. Pangatlo. Sunod-sunod mga kapaders itong ating nakapana. Itong mga guntingan. Kung ito lamang ay danggit lusay, ay magandang presyo na ito. Na ito pa. Guntingan ulit mga kapaders. Bali apat na ito. Sunod-sunod ito, nahang kayo kasamahan pa. Hanap na naman tayo. Na ito, nakasuot. Kanuping naman mga kapaders. Na iba naman ito. Ha, ito magandang presyo. Ay ha, malakula po man ito. Natakluban pa. Uy. Huli ka rin dyan. Bali lima na mga kapaders. Tuhog-tuhog sa ating pana itong mga isda. Sana meron pa. At meron pa mga kapaders, saan yun sa unahan pa. Taligbago naman, kakasuko lang ang pana. Na ito yung taligbago. Huli ka rin sa akin. Yun. Na ito na mga kapaders, yung aking stainless, puno ng isda. Tatanggalin ko na rin ito. At maghahanap tayo uli, baka meron pa mga kasamaan ito. Ilang pirasong isda kaya ito? Oy, 7 piraso mga kapaders. Ay hindi, 6 na piraso lang pala. Akala ko 7. Hanap tayo. Na ito, taligbago na naman. Iba talaga pag bagong hasa ang pana. Kunting udyok lang sa isda, baon kagad ang stainless natin. Nahan kayang kasamahan. Unti-unti na lagas ang kulapo, baka mga katapusan ng Agosto, lagas na ang kulapo. Dangitan na mga kapaders. Na ito, malaking kanuping.
Malaking biyaya ito. Salamat ulit Lord na marami. Ayos na rin ito mga kapaders. Maahon na rin kami at malakas kaya ang habagat. Nahirapan yung kasamahan namin. Mauwi na rin kami. Na ito na mga kapaders, yung aming huli. Sa unang dive laang. Bali apat na buso kami. Ayari naman ang mahigit isang styrofoam na isda. Siya nga pala, hindi ko makakalimutan ang pasalamat kay Lord. Ayan, big box mga kapaders aming malagyan. Salamat ulit Lord na marami sa biyaya ngayong gabi na pinagkaloob mo sa aming lima. Magkakaroon naman kami ng pambigas bukas na umaga pag ito na ibenta. Ayan, huli yan ni Kadivers Luis, mga kapaders. Ay hindi yata, kayo sinaya kay ayan. Parang kay Kadivers Ingo ito. Ay siya, kay Kadivers Ingo mga kapaders. Yung isang sinaya, kayo kaya naisalin na yun. Kay Kadivers Rico pa yung naisalin kanina mga kapaders na sinaya. Bilis-bilis ang kilos at maniknik. Kinakagat na ang likod ko. Sige, taktak mo na si styrofoam yan. Sige, yan. Abing, ang pangalan ng styrofoam mga kapaders. Doon yan sa isang buyer namin noon, nung nakaraang taon pa. Na ito naman ang huli ni Kadivers Luis, mga kapaders. Kay Kadivers Luis ba yan? Oo, siya mga kapaders. Na ito man yung huli ng dalawang buso namin mga kapaders. Yung sa aming huli ni Kadivers Luis, hindi pa naisalin. Shout out nga pala dyan sa mga silent viewers, subscriber. Pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat po sa inyo. Ayun mga kapaders. Pag amihanin, pagbalawisan, yan namin dinadalang styrofoam. Big box na yan. Para matagal mapuno. At ang laman ay ang kaya dalawang styro. Abang-abang lang bukas kung magkano ang kitain dito. At titimbangin ito bukas ng umaga mga kapaders, pipiliin na rin ito. Good morning mga kapaders. Na ito na aming huli. Kalahating big box man, sobra man. Ayan si Kauman, ang water boy ni Apa. Siya ang pumipili at yung aming water boy wala pa. Pinipili na at titimbangin na yung mga lapo-lapo, yung mga sibongin na napaan ng mga kasamahan ko. Ayan, isang punong sip, isang plangganita mga kapaders. Another 150 ang kilo. Yung mga surahan na yan, kasama yan ng 130. Ilang kilo kaya yan? Sige, gawin ng 6 na kilo kaya ay sarado. Ay, wala tayong pandagdag mga kapaders. Na ito na mga kapaders, yung aming kabintahan lahat-lahat sa isang dive laang.
Paano na pati ng mga paulam dito?
Bali apat na buso kami. 5,136 aming kinita. Hindi pa dyan bawas ang gastos. Hindi pa kami nakakabayad ng gastos sa tindahan. Pasensya na po at di ko mapakita kung magkano partihan namin. Pero estimate ko dito baka abot kami ng tig 700. Tanggal ang gastos. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood. Abang-abang ulit sa ating susunod na adventure. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.